Sa isang kisap mata, maaaring mawala ang lahat. Sa edad na twenty-four, namatay sa isang aksidente ang kanyang kasintahan at kaibigan. Nabuhay nga siya pero tila tinakasan na ng buhay ang kanyang mukha. Ako po si Rhea Santos. Samahan niyo ako makibahagi sa isang kwento ng pagpapatawad at pagtalikod sa nakaraan. Isang kwentong personal. Ito ang tunay na buhay ni Amy Dulay. Siya si Amy Dulay, twenty-four anyos. Simple at normal lang daw ang buhay niya noon. Pero dahil sa isang di inaasahang pangyayari, nabago na ang lahat. Araw-araw, tinitiis ni Amy ang sakit at hirap sa paggawa ng mga bagay na nooy simpleng-simple lamang para sa kanya.
Mga noodles lang, mga lugaw lang. Kasi hirap ako kumain, hindi ako nakakanguya. Saka lagi ako nakahawak ng tawel pag kumakain ako kasi nahuhulog. Kasi hindi ko naman naka, nasasara yung bunganga.
Ang mas masakit pa, nakatatak na raw habang buhay sa kanyang mukha ang iniwang bakas ng masaklap niyang pinagdaanan.
Takot po po sila sa akin minsan, lalo na po sa mga bata. Yung minsan po yung may nakakita sa akin na yung mga bago ko lang na nakakakita sa akin, tumatakbo po yun sila. Kasi wala natatakot sa akin.
Para alamin ang tunay na nangyari kay Amy, pinuntahan ko siya sa kanilang bayan sa La Union. Anim na oras ang biyahe papunta dito sa Naguilian, La Union at uh, pupuntahan natin si Amy Dulay. Nagbago ang kanyang anyo matapos ang isang aksidente. Excuse me ho. Ah, alam niyo kung saan nakatira si Amy Dulay? Amy Dulay? Diretso lang ho. Sige ha, thank you.
Magandang hapon po. Hi, Amy. Hello ho. Kayo po ang?
Ano, nanay niya.
Ay, nanay. Hello. Sila po mga...
Hindi pa, bunso ko po yun, sa yung anak ko.
Hello, hello. Hi, Amy. Ako si Rhea. Kamusta ka na? So, kailangan soup. Soup lang talaga. Hindi pwedeng yung may kanin. Kung may kanin man, naka...
May kanin naman niya, ano niya, dudurog.
Parang, parang pagkain ng bata.
Parang
Opo.
Parang ganun ang...
Tapos dire-diretso na po, wala na. Lunok ko na lang, nilunok ko na lang po.
Ah, ganun.
Hindi ko na po minumin. Dire-diretso.
Nanay, paano niyo nalaman na naaksidente yung anak niyo?
yung nakuha nila yung cellphone niya, napulot nila dun sa pinangyarihan ng aksidente. Tapos, ibinigay po sa hospital yun. Nagtingin sila ng mga number-number, eh, may nakita silang pangalan na ah, ma, ah, ano yun, ah, mami. Yun ang tinext niya ngayon. Akala nila yun ang magulang ni Ami.
Mm-hmm. Ano ang pagkalarawan ho ng taong tumawag sa inyo? Anong pagkasabi?
Sabi niya, ah, Ate Piling, sabi niya, huwag kang mabibigla. Parang ginano nila, bakit? Nasa ospital si Ami. Parang gano'n lang, pero hindi nila sinabi na seryoso siya.
So, sumugod na ho kayo agad?
Sumugod na kami kaagad na.
Aha. Tapos ano ho yung inabutan niyo sa ospital?
Nung inabutan po namin sa ospital, tapos na yung opera, yung opera niya. Buti nga, naagapan pa siya.
Doon po kumakain.
Kung hindi daw talaga inoperahan, talagang patay na po siya.
Oo, oo.
Oo, kasi siya na daw ang pinakagrabing na aksidente na pumasok doon.
Ang kasama mo, Ami, ilan kayo lahat?
Ang apat po. Kani dalawa po yung patay, dalawa po yung buhay.
Pamilya na yon.
Bago ikinuwento ni Amy sa akin ang aksidente, ibinahagi niya muna sa akin ang buhay niya bago ang malagim na trahedya.
Oo. Mm. Tatay, anong trabaho ni tatay? Ikaw ba nakatapos ka ng pag-aaral?
High school graduate na.
High school graduate. Anong pangarap mo nung mga panahong yon?
Naging H R M ko sana yung makakasok ko sa H R M.
Pangalawa sa apat na magkakapatid si Amy. Tricycle driver lang ang kanyang tatay habang sa bahay lang ang kanyang nanay.